Ah, naghakot na naman tayo ng ating uh, pampataba sa lupa. Ang gulay, ito po ay galing sa ating uh, palengke. Binigay po yan ng mga tindera doon araw-araw kinukuha ko. Pataba po yan sa ating garden. Rooftop gardening ni Manoy Jun. Yun, iakyat natin yan doon sa taas. Yun. Doon sa third floor, ayun. Ayun yung fourth floor. Ayan. Yan po natin dadalhin. So, makakutin na natin ngayon. Samahan niyo ako, ha. Yes, samahan niyo po ako. Huwag niyo akong iwan para mapanood niyo. Iaakyat po natin yan sa itaas. Sa isa. Let's go. Okay. Ready muna natin itong ating camera doon sa itaas para kitang-kita po ninyo. Dito po natin yung ilalagay. Ayan. Para kitang-kita natin inyo yung pag-akyat ko. Ayos natin camera kasi baka di nyo makita. Ayan, kita na po. Akyat natin dito sa third floor yung ating hinakot na gulay. Okay, ready na tayo. Ito natin.
Hirap mag-akyat. Madali manguha. Hirap mag-akyat sa third floor. Ha? Hirap lang po mag-akyat. Ah. Tiyaga lang, tiyaga. Ang pataba po natin yan. Hello. Ah, bigat lang talaga yung pag-akyat. Yan lang ang pinakamahirap. Yung pag-akyat. Mula sa ground floor hanggang third floor. Tambak muna natin yan. Meron pang dalawang sako.
Lahat po ito, ang laman nito eh mga balat ng prutas, ng gulay na medyo lanta na at itatapon na lang ng mga tindera sa palengke, eh atin pong hinihingi para gawin natin pataba sa ating lupa. Dito natin ilagay. Madami na. Mamaya tatadtarin natin to at ibabaon sa lupa. No? Dito po natin ibabaon. Yan. Durog. Laglag po yung ating cellphone. Yan. Buti lang, matibay po. <laughs> Nalaglag yung ating cellphone. Ah, mawala dun sa ano. So, sana okay pa naman siya. Itong microphone natanggal. Oh. <laughs> Nalaglag po dun sa yung taas. Medyo na. Pero okay pa naman itong mic. Yung ating mic. <laughs> Laglag saglit lang. Okay. Okay na. So, papakita ko sa inyo. Ito po ay ang ating ubas. Kasi ito po ay tatlong beses na munga. Ngayon po, pag na-harvest na natin itong panghuling bunga niya, yan, kasi meron pa sa panghuling bunga. Oh, hello. Come on. Okay lang. Yan. Parang malabo yung salamin. Durog yung ano ah. Hindi niya na makita yung ubas. What happened? Yung ubas, hindi mo na makita. So, ito po yung ating ubas. Bakit hindi niya na makita yung ubas, yung bunga? Pero sa, yan po natin ilalagay sa mga lupa na yan. Tatadtarin natin at ilalagay dun sa paikot. Ayan. So, yung iba, dito sa fourth floor. So, ano, hukayin natin to para ilagay yung mga gulay doon. Paikot. Ito po yung ating ubas, ating kinalbo para pabungahin na.
Ito po, nalagyan na po natin ito ng tinadtad na gulay. Okay na po siya. Lupa na po. fifteen days lang po. Lupa na po siya. Tapos na po natin itong lagyan. Na-decompose na yung mga gulay at prutas na ating nilagay. So, okay na po yan. Ubasan dito sa fourth floor. Meron din po tayong ubasan dito sa third floor. Ayan. Ang ating patola, patuloy na namumunga. So, hanggang dito na lang. Mamaya, papakita ko sa inyo, tatadtarin natin yung gulay. Pagkatadtad natin lahat, ilalagay natin sa lupa. Ah, tapos tatabunan para within fifteen days, bulok na siya. At um, marami pong pakinabang ito sa ating mga halaman na ating itatanim o nakatanim na, kasi kompleto po ito sa vitamins para sa halaman. Meron, meron kasi itong ano, magnesium, potassium, ah, lahat ng klase ng vitamins ng tao na galing sa halaman, ay nandito rin sa halaman na ating i-decompose. Kaya magiging mataba yung ating lupa. Hindi na natin kailangan bumili ng mga fertilizer na may chemical. Ito po libre, napakamahal po kasi mga chemical na ano, pataba. At uh, masama pa sa ating katawan kasi chemical nga po. Ito, na, ito po kasi aking, aking laging ginagamit, organic fertilizer. Galing po sa mga halaman din at prutas. So kaya ang ating mga prutas ay malulusog. So yan. Meron din, meron din po tayong saging dito sa third floor. Ating malunggay, ayun, taas-taas na. At may saging din po tayo dito sa fourth floor. Ayan. Tatlo po saging niya, meron pa yun doon. Meron po tayong gabi doon. Ayan, berries, ubas. Tatanimin natin yan lahat ng kamatis, talong, okrang pula, okrang green, siling labuyo. Ayan po ang ating tatanim sa mga balde at dito sa paikot. At nahaluan din natin ng mga bulaklak para may, yung mga bubuyog ay merong silang masisipsip na nectar at sila ang magpo-pollinate ng mga bulaklak ng ating mga halaman para patuloy na mamunga. So kaya gusto ko rin magtanim ng sunflower o kahit anong bulaklak. Halo, ihahalo natin sa ating mga halamang gulay at prutas. Kasi ayan, katulad niyan, yung ating mga bubuyog, oh, sipag po niya mag-pollinate. So kung marami tayong bulaklak, ayan, marami na sila, dadayuhin na tayo ng bubuyog na siyang tutulong sa atin para mag-pollinate. So hanggang dito lang muna, marami na tayong hakot tayo, no? Lahat po yan mga gulay at prutas. Atin po yan tatadtarin, saka natin ibabaon sa lupa. So hanggang dito lang muna at iayos natin ng mamaya. Papakita ko sa inyo, tatadtarin natin yan at bago natin ibaon sa lupa. Magandang umaga po at uh, masayang paghahalaman po sa inyo lahat. Bye-bye!